Mga Awit, Chapter five. Sa punong manunugtog sa Nehiloth, awit ni David. Dinggin mo ang aking mga salita, O Panginoon. Tingnan mo ang aking pagbubulay-bulay. Dinggin mo ang tinig ng aking daing, aking hari at aking Diyos, sapagkat sa iyo ako dadalangin. Ang aking tinig ay iyong maririnig sa umaga, O Panginoon. Sa umaga ay idedirekta ko ang aking dalangin sa iyo at titingin ako sa itaas. Sapagkat ikaw ay hindi Diyos na nalulugod sa kasamaan, ni ang kasamaan ay tatahang kasama mo. Ang mga hangal ay hindi tatayo sa iyong paningin. Iyong kinapopotan ang lahat ng manggagawa ng kasamaan. Iyong lilipulin sila na nagsasalita ng kasinungalingan. Kapopotan ng Panginoon ang taong madugo at magdaraya. Ngunit tungkol sa akin, ako'y papasok sa iyong bahay sa karamihan ng iyong awa. At sa takot sa iyo ay sasamba ako sa dako ng iyong banal na templo. Patnubayan mo ako, O Panginoon, sa iyong katuwiran dahil sa aking mga kaaway. Ituwid mo ang iyong daan sa harapan ko. Sapagkat walang katapatan sa kanilang bibig, ang kanilang panloob na bahagi ay napakasama. Ang kanilang lalamunan ay isang bukas na libingan, nambobola sila ng kanilang dila. Iyong wasakin sila, O Diyos, hayaan silang mahulog sa pamamagitan ng kanilang sariling mga payo. Itaboy mo sila sa karamihan ng kanilang mga pagsalangsang, sapagkat sila'y nanghimagsik laban sa iyo. Ngunit ang lahat na nagsisitiwala sa iyo ay mangagalak, sila'y magsisigawan sa kagalakan magpakailanman. Sapagkat iyong ipinagtatanggol sila, mangagalak din sa iyo ang umiibig sa iyong pangalan. Sapagkat iyong pagpapalain, Panginoon, ang matuwid, sa pamamagitan ng lingap ay liligiran mo siya na parang isang kalasag.